Bakit hinayaan ng Diyos na Ama na mamatay si Jesus? Bakit pinahintulot ng Ama kay Jesus yun? Dahil yun ang resulta ng kanyang nakaraan at kahapon. Ngayon, bakit ganun kasakit ang kanyang kamatayan? Kalooban ba ng Ama ang kamatayan niya? At tama, nakasulat na ang buhay niya. Kahit di pa siya pinanganak, kasi diyan nagpapakita at napagtunayan na ang Ama ay makapangyarihan kasi nakikita niya ang paparating. Bakit siya pinatay? Dahil iyon ang damdamin ng mga tao sa Israel. Di nila tanggap si Jesus. Kahit na marami na siyang natulungan ng mga may sakit, pero marami pa rin ang naiinggit sa kanya. At isa na dyan ang mga kaparian at mga matatanda sa Israel. At diba ang Ama, hinayaan niya ang gustong gawin ng tao kung ano ang kanyang free will. At iyon, ibinigay niya ng Ama ang kanilang kagustuhan mapatay nila si Jesus. Kaya hanggang doon na lamang ang kanyang uh, paglilingkod sa Ama. Dahil nakikita ng Ama na baka sa huling sandali ay baka madaig ng kabila si Jesus. Madaig ng demonyo. Kasi di niya napapansin sa huling hininga niya, hindi ba't ang last word ni Jesus ay, "Ama ko, bakit mo ako pinabayaan?" Ano sa tingin niyo mga kapatid? Ama, bakit mo ako pinabayaan? At si Jesus, pinatay na lang siya, pero di niya pinaliwanag at pinaunawa sa mga apostol na ang salita ako at ang Ama ay isa. Kaya yung mga apostol, yung mga apostol niya at mga pastor ngayon sa panahon natin ay sinamba talaga siya na Diyos dahil di niya naipaliwanag ng husto or tama. Dapat sinabi niya na nagkakaisa sila sa mga adhikain at sa pananaw na pang-espiritual. Pero sa katawan at espiritu ay magkaiba dapat. O nakita natin ang isang malaking katotohanan na ilang generasyon ang lumipas ay di man lang nabigyan ng linaw at liwanag na nanggaling sa makapangyarihang Ama ang karunungang panglangit. Mapalad tayo at ibinahagi ng Ama sa atin ito sa pamamagitan ng kanyang mensahero si Brother Che.
Kagustuhan ng mga tao na si Jesus ay patayin at sa desisyon ng ating Ama, kanyang pinahintulutan dahil may dahilan siya at may nakikita siyang hindi maganda na kung hayaan pa niya ng matagal ay baka mas lalong lulubha. Tulad niyan, tatlong taon lang na naglilingkod si Jesus Ama, pero ngayon sa panahon natin, ang mga tao tumatak ng husto sa isip at puso nila kasama ang ilang apostol na Diyos talaga si Jesus. At bukang bibig nila ay si Jesus na lang. At ang Ama ay nakalimutan na. E paano na lang kaya kung tumagal pa ng tumagal si Jesus noon at marami pa siyang ginawa na mga himala? E di mas mahirapan na tayo ngayon na ipaliwanag na siya ay hindi talaga Diyos. At siya ay isang taong katulad din natin. At sa mga tao noon, ang kamatayan ni Jesus ay parusa. Kasi wala nang tutulong sa kanila para gumaling sa kanilang mga sakit. At diyan, patunayan sa kamatayan niya na di siya Diyos. At dahil para sa Ama, walang nakagawa ng mga ginawa ni Jesus. Kaya sa awa ng Ama at parangal ng Ama sa kanya ay muli siyang binigyan ng Ama ng buhay at katawang panlangit. At ito ay walang hanggan. At dahil iyan sa katapata, katapatan ni Jesus sa Ama, na ang tanging mali lamang ni Jesus ay di niya minsan nakokontrol ang kanyang damdamin. At habang siya ay nasa krus noon, napasigaw siya sa langit at tumatawag sa kanyang Ama, nagmamakaawa, na kaawaan siya. O alam na natin, bakit hinayaan ng Ama na mangyari kay Jesus yun? Para maibalik sa Ama ang karangalan at kanyang katapatan na walang ibang sasambahin at pasasalamatan at, hing, at hihingian ng tulong kundi siya lamang ang nag-iisang Diyos at Hari ng kalangitan. Ang ating Ama na siyang lumikha ng lahat at nagmamay-ari ng lahat at pinagmumulan ng lahat ng ating karunungan at mga damdamin.